Paglaragway sa akon komunidad. Balikan naton. Mga halimbawa kung diin pwede makita ang isa ka komunidad. Sa kilid baybay ukon baybayon, bukid ukon sa uma, kag sa syudad. Diskubriha, tukiba. Basahon naton ang malip-ot nga istorya ni Juan parte sa iya komunidad. Ang akon komunidad. Ang ngalan ko si Juan. Nagaistar ako sa siyudad sang La Carlota. Nalipay ako diri sa amon siyudad, bangod matawhay kag nagaintindihanay. May nagakalain-lain nga grupo etniko sa akon komunidad. May Hiligaynon, Akeanon, kag Ilonggo. Bisan ang amon lenggwahe nga ginahambal, Hiligaynon, Akeanon, kag Ilonggo, indi sablag sa amon pag-inupdanay kag pag-intindihanay sa kada miyembro. Ginatingob kami sa amon pagtuo sa isa ka Dios, Kristiyano man ukon Muslim, tanan may mabakod nga pagsalig. Sa datos sang 2015, may nagbulubanta nga 300,000 ang kadamuon sang tawo nga ginapangunahan sang amon mayor. Pamangkot: Sa diin makita ang komunidad ni Juan? Ang sabat, sa siyudad sang La Carlota. Ikaduwa nga pamangkot, mga ano nga grupo etniko ang may ara sa ila komunidad? Hiligaynon, Akeanon, kag Ilonggo. Paano inilaragway ni Juan ang relihiyon sa ila komunidad? Ginatingob sila sa pagtuo sa isa ka Dios, Kristiyano man ukon Muslim, tanan may mabakod nga pagsalig. Ngaa importante nga mahibaluan ni Juan ang mga pagsulundan nga impormasyon sa ila komunidad? Ang sabat, importante mahibaluan kag matandaan ang mga nahahambal sa pagsulundan nga impormasyon para mabal-an ang mga importante nga detalye nga mas makahatag sang pagkahibalo sa isa ka komunidad. Tun-an naton. Mga pagsulundan nga impormasyon sa komunidad. Una, ngalan sang komunidad. Ang ngalan sang isa ka lugar. Halimbawa sini, Purok Katilingban, Hacienda Sagrado 1.
Ikadua, lugar kung sa diin makit-an ang isa ka komunidad. Nahamtang ini katupad sang Hacienda Sagrado Dos. Populasyon, nagatumod sa kadamuon sang mga tawo ukon pamilya nga nagaistar sa isa ka komunidad. Halimbawa sini, may ara kapin 700 nga tawo ang nagaistar diri. Nagapamuno, nagarepresentar sang grupo sang mga tawo. Halimbawa, ginapamunuan ini ni Kapitan Mary Ann Villasin. Lenggwahe, mga tinaga nga ginausar sa isa ka komunidad. Halimbawa sini, Hiligaynon. Grupo sang mga etniko o grupong etniko. Grupo sa mga tawo nga may kaugalingon nga pagsulundan kag paghibalo. Ang halimbawa sini, Ati. Kag ulihi, relihiyon. Pagtuo sa mga tawo sa komunidad sa ila Ginoo. Halimbawa sini, Katoliko, Baptist, kag Muslim. Tandaan naton ang mga pagsulundan nga impormasyon sa komunidad. Ngalan sa komunidad, lugar, populasyon, nagapamuno, lengguwahe, grupo sang mga etniko, kag relihiyon. Tandaan, importante mahibaluan kag matandaan ang mga nahambal sa pagsulundan nga impormasyon para mabal-an ang mga importante nga detalye nga mas makahatag sang pagkahibalo sa isa ka komunidad. Salamat sa pagpamati. Kitaay kita liwat.